Everyone! So, nandito po tayo sa may taas ng hagdan. Ito na yung buhay na Christmas tree. Inaunti-unti na nilang lagyan ng decorations. So, kailangan ng dilig-diligan yung mga dahon. Dumagdag to sa trabaho ko at alagain. Hindi lang yung aso yung alaga ko ngayon, pati yung buhay na Christmas tree. O, see? Kailangan to umaga, tanghali, at saka gabi. Kailangan po itong sprayhan ng tubig, yung dahon at saka yung stem. So, kailangan three times a day siyang sprayhan, paikot. So, in-sprayhan to kanina ng amo ko nung umaga kasi may trabaho ako. Ako yung ako sa tanghali, saka mamayang gabi. So, gagawin ko po to ng halos isang buwan, hanggang January. Pero okay lang. Hindi naman masyadong maano, mabigat na trabaho to. Para kang naglalaro ng baril-baril lang. Charot. Inaakyat ko ng hagdan kasi alam niyo naman ah, pandak. Pandak tayo eh. Wala tayong magawa eh. Pandak eh. Ang ganda ng kulay niya, asul. Ito. Dagdagan yung trabaho natin. Pero nakakatuwa talaga to. Ang cute niya eh. Tsaka mamag-, mabango pati. Kasi ang problema ko dito, nalalagas yung mga dahon niya na ano, natuyo. Nalalagas. So, problemahin ko naman yung pagbabacuum nito. Kasi baka makain ng aking alagang makulit. Si Paris kasi, kahit ano na lang kakainin nun. Parang yung bang akala niya ng ano, pag nakakita sa kanya eh, para bang pinagugutuman. Pero sa lahat ng bagay siya lagi yung ano, yung tawag dito, yung mas priority. Kasi siya yung maarte, ganay. Pero si Milan, mabait yung si Milan. Kung anong meron, yun lang yan. Hindi siya maarte. Pero tong aking puti na alaga, ay grabe day. Mas maarte pa sa amo. O, diba? Ang cute. So, kailangan natin daw ito. Mauubos daw ito mga ten minutes. Isipin nyo yun. Hanggang ganyan lang. Pero di bali, nagsasaing pa naman ako ng pananghalian ko. So, maglalaro muna tayo ng ganito-ganito. Spray-spray.
Hindi talaga magagawa itong mga amo ko. Ano? Ang mahal ng bili nila nito. four thousand seven plus ata. So, isipin nyo yun. Mahigit isang buwan ko ng sahod yan. Ay, na lang. Dati kasi yung ginagamit nila daw ay plastic. Kaso nga lang, mas maganda daw tong real Christmas tree kasi mabango daw. Ganun. O di sana nilagyan nila ng perfume yung plastic na Christmas tree para mabango. At saka mahirap daw linisin yung plastic na ano, na Christmas tree. Kapag natapos na, eh, di ba, lilini, uh, ano yun, itatago tapos lilinisin. Kailangan mo talaga siguro ano, ng ang ano ng tubig, i-wash, wash, wash mo sa tubig. Gawa ng mga alikabok makapit sa maliliit ng dahon. Katulad niyan, dahon maliliit. Kapag yan ay plastic na, na Christmas tree, kapag binubuksan yan, lahat ng ang alikabok pupunta. So, sino ang magtatrabaho? Siyempre ako, ganun. Pero mas okay na rin ito, didilig-dilig lang tayo. Umaga, tanghali, gabi. Hanggang matapos yung celebration nila, tatapon din to. Ang problemahin naman natin yung pag-ipon ng mga, ito mga pang, panlambitin-lambitin nila na maliliit. Kumakalat sa buong bahay yung mga liliit na nakabitay na ito, nakabitin na ito. Oo siya. Tapusin ko na to. Babush! Nakita ko lang sa inyo.